Tara, kain na tayo!
Ano to, sagbot sa dagat?
<laughs> Sagbot sa dagat, sagbot sa dagat. Hello, hello, hello. Ayan, ah, may na kami dito. May kainan na kami. Magpipiknik na kami dito. Ngayon mo lang ginawa to?
Yung kraan.
Ah, nakaraan pa?
Oh.
Ayos ah, pwede na mag ano dito. Parang may tab sabungan dito ah. Tindahan ng mga kuano. Dito nilalagay yung ano, mga kakanin, tapos mga seafoods.
Kakanina.
Video, video, may misa na.
Oh, para saan naman yan?
Kubo ko.
Miss, puno din?
Hindi mainit. Kubo lang.
Akubo?
Para mag-jirjir na.
Ha? <laughs> Ayan, pusit.
Eh,
Mm.
Tara, kain na tayo!
ano to, sagbot sa dagat?
<laughs> Sagbot sa dagat, sagbot sa dagat.
Lamay na.
Lami, ang say lami, perting lami ah.
Oo.
Halaman dagat guys, oy.
Mm.
Kita nyo naman oh.
Pang ano sa
Talagang probinsya. Wala tayong kaldero kaya banlian lang natin ng pinakulong tubig.
ayos yan, ayos yan. Kulong-kulo.
O, di ba? Okay, mainit. Okay na. Ulam namin. Ulam namin. Ulam namin.
Andyan din.
Oh, may pusit pa dyan.
Ano?
Kunin mo. Ayan, ulam namin. Namin pagsasaluhan dito sa kabundukan. Alala mo, baka naman.
Ba, Henry! Eh, si Madam.
Asa na?
Oh, ha?
Asa na sila? Hugas na kamay mo.
Tara, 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 tara. Tara, tara. Kanin parang unan to ah. Oh. Unan ba to?
Ah, dito ka kasi si ano.
Oh.
Henry.
Daming kanin.
Dito ka. Mm.
Oh.
Ano to, budol fight?
Di pa wala pang nakatira dito pero may aso na oh.
Huwag ka dyan.
Saan ka pa? <laughs>
Bulo, bulo yan ah.
Gwinta yata.
Tayo.
Yan, diretso dyan. Pambira, nakailang balik na eh. Naliligaw pa. Oh, di ba?
Ipupo. Ay, alak ta.
Pagod. Hello, Dang. <laughs> Eh, kasama ko yung mga bagits. Ano? Gusto mo tumira dito? Ha? Munay? Gusto mo tumira dito?
Eh ako, kakatakot.
Bakit? Nakakatakot. Ba't ka natatakot? Daming mangga nga, oo.
Um,
Oh, yan oh. Mga mangga.
wala nang palungkot eh.
Sarap dito manirahan eh. No? Oh, may mga ano na rin dito pala. Oh.
Ay,
May mga bakod na rin ah. Oh. Dami na pala dito na eh. Wala na yatang natira dito na ano eh. Oh. Ubos na rin yata dito eh. Ito oh, may mga bakod na.
Sayang, dapat dyan na lang tayo, no?
Mahal dyan eh. Mahal dito sa bungad.
Ano masabi? Nagtanong ka na ba?
Oo. Ba't kila Robert wala pa ah.
kabila tayo.
Oh, mali. Sa kabila pala. Hello. Wala palang lamans.